Okay, magandang gabi po sa ating lahat mga kagrasa. Sa ngayon ay mayroon tayong isang R S one two five. Ang problema nito ay marami na po silang pinalitan. Sa kaibigan po ko po itong mekaniko. Uh, kubiro na po sila, nagpalit na po sila ng side bearing dito. Black, no, bagong-bago ng black. Tapos timing chain. O, basta't marami na po silang pinalitan dito. Ang nakapagtataka lang kasi yun daw, mayroon siyang tunog, tapos pag tumatakbo ka, bigla siya mawala ng pwersa, tapos bigla siyang huminto, tapos bigla naman na magkaroon ng power. Ganito po, pakinggan natin, paandarin po na natin ang kanyang tunog. Ano? Ano? Yan, grabe yung tunog. Yan. Grabe yung tunog, oh. Tumot na po. So, tanggalin natin dito. Kung ano ba ang ating makikita dito, ay i-share ko sa inyo kung ano ba ang ating problema na makita dito, dito sa loob. Ayan po ang ating content sa ngayon. Ayan. So, ito na po yun, nabaklas pa natin ang cover, no? So, nakita natin na may new pewter dito. Tapos, ang daming mga ribaba po. Ayan, o. May mga kinain. Yun ko kung ano ito. Mayroong rubber, mayroon namang uh, pewter. So, pinipewter ito, baka na ano ito, na disgrasya. Yan o, may tama dito talaga. So, tingnan natin kung ano ba ang mga kaganapan dito sa loob ng makina. Kasi yan po, may mga kinain. So, tingnan natin. Ayan, paandarin muna natin. Mayroon pa rin. So, mayroon. So, ito na po yun, natanggal na po natin itong ating clutch. Itong clutch switch assembly at saka itong clutch housing. At ito po, marami po siyang kinain po dito yun, ah. Ay, maraming kinain. So, baka may problema dito sa loob. Kasi marami po siyang, ano dito, kinakain. Yan, maraming kinakain. <clears throat> So, paandarin natin para malaman natin kung mayroon pa ba. If just wala na, eh dito po ang kanyang problema. Pero kung mayroon na pa siyang tunog na ating maririnig, ay baklas na po tayo dito sa buong makina. So tingnan natin.
Ayan, no? So mayroon pa rin. Mayroon pa rin. So ito na po yun mga kagrasa, no? Natanggal na po natin itong kanyang flywheel. So sa nakita natin, so yun ito po, oh. Ayan, napudpod. At saka itong kanyang tensioner, sumasayad na dito sa gear. Yan oh, may ribaba. Yan. Yan oh, pudpod. At dito, may napansin ako dito na mahirap siyang ikutin. Yan oh, matigas. Yan. Kita, ipala yung kamera. Kunti. Yan oh. Mm, matigas. Matigas. So, tanggalin natin ito. At timing chain. Tanggalin natin ito. At tingnan natin ang kung ano bang problema dito. Kasi matigas yung ikutin. Tingnan natin yung kanyang head. So, tanggalin muna natin mga kagrasa, no, kung ano ba ang ating makita. Pressure dito. Palitan natin ito. Saka itong tensioner. Ito rin kanyang yung toser. At saka roller guide, timing chain. At tingnan natin dito yung kanyang bearing. Comes ba o ano ba ang kanyang problema doon sa loob. So, baklasin muna natin. So, ito na po yung timing chain natin palitan. Palitan po ito kasi sumasayad na siya dito. Ano, sumasayad na siya dito. Ayan o. So, palitan natin itong timing chain. Itong kanyang roller guide, itong dalawa. Tapos, ito naman tensioner. Then, ito namang bearing na sa cams, palitan natin kasi, oh. Yun oh. Gumagawang-gawang na siya. Ano, may tunog na. Gumagawang-gawang ng konti. Saka ito rin, palitan natin. Kasi baka ito na po ang sumusunod na magka-problema. So, palitan natin para iwas na pong abala at mga problema. So, update na lang kasi mag-order pa po tayo. Sabihan po natin ng mga ari. Then, ikabit natin, tingnan natin kung mawawala ba ang kanyang tunog. So, ito na po yun ang R S na makina na ating binibiyak na. Kasi sabi ng may-ari ay dapat daw na i-overhaul, i-overhaul na lang kasi yun po hindi natin alam dito sa ilalim. So tama talaga yung may-ari na sinabihan ako sa kanya na dapat daw i-overhaul. Eh, kasi yun oh, marami pong mga kinain dito. Yan oh, marami na pong mga ribaba. Yan, ang dami na po. Kaya pag hindi ito makuha ay maaaring sumira pa ng ibang mga parts. Tapos, ang pinaka main problem ko po na nakita ko dito sa bandang loob ng makina, ayan po, na-overhaul na po ito siya. Iwan ko kung sino nag-overhaul. Advice ko lang po, kapag nag-overhaul ay huwag masyado lagyan ng maraming gasket maker. So, ganito po ang nangyari, no? Ito po ay linya po ito ng oil. Oil passage po ito. Ito galing ditong banda.
So yan. Tingnan nyo. <clears throat> Mayroon pong nakaharang. Mayroon pong nakabara. Ito po ay gasket maker po. Yun o. So yan. Yan. Ang mangyari po dito pag mabara ito ay yung oil hindi na makashower dito. Patungo dito. Sa mga parts dito sa gearbox. So maaaring mahilis yung mapudpod yung mga ngipin o masira itong mga kanyang mga bearing o magkaroon siya ng metal to metal na magkaroon ng worn out o magkaroon ng rebaba kasi wala nang lubricant mga kagrasa. So napaka, napakahalaga po na ingatan natin ang mga oil passage na hindi po siya mabarahan. So yun po, dito sa bandang kabila. Yun po, banabara na po siya tuloy. Yan po. Yan o. Sus, Maria Joseph, ang daming gasket na nilagay. Bara talaga ito. Kaya kung maglagay ng gasket ay dandahan lang po, huwag po masyado damihan para hindi po tuloy mangyari ito. Yan o. At itong piston niya, yan o, yari talaga. Yan. Medyo ipi tayo dito. Maraming kinain. Maraming mga gasket. Yan o. Sus, grabe po ang nangyari. Meron pang kinain yun dito sa bandang likod, yung kanyang roller. So update-update na lang po sa mga simbol nito. Itong R S one two five po ay tulad lang po siya ng makina ng X R M one two five. Wala po siyang kaibahan dito sa makina sa loob lahat. Magkasintulad lang po siya ng X R M one two five. So bago natin i-assemble ay ano po mga kagrasa, no? Ay ano po, mayroon tayong konting i-discuss po mga kagrasa. Itong mayroong kanal dito ay dito lang yung parte maglagay ng gasket maker. Dito lang parte dito, dito, dito. So wag na dito para hindi mabara itong linya na to. Kasi pag dito kayo naglagay, pag higpit natin ay dito lang banda siya harang dito, dito yan. Papunta ang ano, pwede na itong mabarahan ito. So di ito ang kanyang stopper ng gasket maker na nilagay dito. Kasi pag higpit natin ay ano po, na uh, tumuloy yan dito. So dito banda ay hindi yan malagyan. Yan dito. So dito lang para iwas bara sa linya.
Oil. So sa pag-assemble ng transmission dito ng F I, siyan tulad din siya ng mga X R M one two five na F I. Ito, lahat dito tulad lang sa loob ng makina. Tulad lang siya sa X R M one two five, itong R S one two five na F I. So yan. Ito ang tandaan nyo sa pag-assemble. Dito yan iharap sa inyo kapag mag-assemble kayo. So ito ang right side po. Yan po. Dapat itong kabila ay sa bandang may flywheel. So ito yan ang ating itakip. So ito naman dito tayo mag-assemble ng gear. So yan. Ito po ang kanyang posisyon. So yan. Take note, may washer po ito dito. Tapos dito naman may washer. Ito po ang counter shaft at ito naman ang main shaft. So sa bandang kanan, sa bandang kaliwa ang main shaft, sa bandang kanan ang counter shaft. So ganito yan ang posisyon. So yan. So yan. So sa paglagay ng shifting fork, ito. Take note, tulad lang ito ng mga X R M one two five. So mayroong K P H, mayroon siyang L. Ibig sabihin left. So ang left, left hand mo ang iyong i, ano dito, ihawak sa shifting fork. So ganun, bali makita yung marking na L. So ito naman sa uh, kanan, yo, yan, may K P H at may R dito sa bandang ibaba. So ibig sabihin right. So yan po ang pagka-posisyon niyan, R. So bali makita mo yun. Ibig sabihin right. Ibig sabihin naman itong isang L ay left. So bali ganito yon kanyang posisyon. So iuna ito lagay dito sa bandang ilalim, dito sa bandang counter shaft. Siya itong sa right. So yan dito. So yan. So itabi lang ng konti. So yun, take note, balik, ibalik natin. Ito ay may marking na L. So ibig sabihin sa ano po, sa left hand po ang ating hawak. So dito yan sa main shaft. So yan. Sa left side. So yan, dito yan. Itapat lang sa may kanal ng gear. Dito. So itabi lang ng konti. Tapos ilagay muna ang drum.
Itong shifting drum. So sa paglagay ng shifting drum, take note, ito po ang lagayan ng kanyang neutral light indicator, yung switch. So, yan, dito yan. Ito yung banda. Yan, dito. Yan. Tapos, yan, itapat ito sa kanal ng drum. Yan dito. Yan. Tapos ito namang isa, itapat sa kanal ng drum din, din sa bandang ilalim. Yan dito. Tingnan natin dito. Yan. So, yan, itapat lang. Tapos tapat rin. Tapos ilagay itong kanyang itong shifting pin. So, ganito yun ang pagkanyang pagka-posisyon ng mga grasa. So, yan. So, yan, itapat lang dito sa may butas sa kanyang shifting drum. So, ilagay natin itong kanyang itong crank. So, ganito lang, itapat lang ito dito. Ayan. Mas madali itong diskarte na to sa pag-assemble. And then, pagkatapos, ito namang spring ng drum. Yung para sa indicator. So, ito yun, dito yan, bandang butas. So, yan. Tapos ito rin. So, lagyan muna natin ito ng gasket. Ito, maker. So, take note dito na yung banda maglagay. Itong banda. Yan, dito lang. Ito. So, bawal na pumapasok dito. So, oil passage yan. Yun.
So ito na yung mga pinalitan natin, itong timing chain, camshaft sprocket, camshaft, bearing, yung dalawa, yung mga roller, itong, itong arm, tensioner, kaya hindi na siya sumasaya dito. Roller dito, pinalitan din natin. So itong pagsagawa ng timing niya. Itong kunya niya, tapat niya dito. Yan o. Marking, tapat niya dito. Uh, Ayan. Right, pagkatapos ito, ikabit natin para masubukan natin kung wala na ba ang kanyang tunog pusa. Alright, kabit na natin sa, sa chassis para masubukan natin. So ayan na po, natapos na po natin na assemble itong isang R S na one two five na F I. Pinalitan natin na yung timing chain, tensioner. Nibiro natin kasi maraming mga uh, dumi dito sa bandang ilalim. Napupod yung kanyang mga tensioner, roller guide. Yun po, pinalitan po natin. Bearing ng cams, saka timing chain. Yung lahat-lahat na dito doon sa panggilid, pinalitan. So, subukan naman natin mga kagrasa na paandarin. Ayan. Okay, okay na po siya. Uh, wala na po ang kanyang tunog pusa. So, all good na po. So, sana mayroon kayo natutunan sa mga video kong ito. Maraming salamat po. Thanks for watching. Greg Chan po, mga kagrasa. Okay, thank you. Maraming salamat. Thanks for watching.